Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana ay nasa mabuti kayong kalagayan sa araw-araw. Nandito naman po ang Hiwaga ng Pangasinan, magbabahagi po na naman po ng karunungan din po sa inyo. Sana po ay tumutok lamang po kayo dito sa Hiwaga ng Pangasinan at paki-subscribe po, paki-like and share at paki-follow na rin po aking ginawang YouTube channel, Facebook page ko po, Hiwaga ng Pangasinan. Pakitulong po. Sana po ay nagustuhan nyo po o aking ibabahagi. At sana po ay may masinting nais po kayong tiwala sa sarili at magmahalan, makumbaba sa isa't isa, magtulungan, magbigayan po. Ang ibabahagi ko po sa inyo, napaka-importante po ito na ang ibabahagi sa inyo, mga orasyon. Sana po ay tiwala po kayo. At kung sino po yung may mga nag-aalaga po ng mga manok dyan na mahilig po sa sabong, ay isishare ko po sa inyo para may magamit po kayo. Kung gusto mo po tayo talagang manalo sa sabong o may hilig po kayong sabong at mga ganito pong usapin po na kayo po ay palagi po kayong natatalo sa sabong at di po kayo makabawi-bawi sa inyong pagsasabong, di po kayo makakaahon. Kung gusto niyo po talagang manalo sa sabong, isishare ko po sa inyo. Basta tiwala lang po sa sarili, ay may masinting nais po para may magamit po kayo sa inyong sasabunging manok. Sana po ay bago ko po ibibigay po sa inyo ang orasyon po ay paki-subscribe po, paki-like and share, paki-follow na rin po. Sa mga mahilig po sa sabong lamang po, o may mga alagang manok, o mahilig po sa mga labanan ng mga manok, o sabong, i-share ko po sa kanila para magamit po sila. Ang pamamaraan po nito ay ibulong po ninyo sa tari ng 3 beses na paulit-ulit ang orasyong ito at po sa tari, at sigurado ang panalo ng manok na inyong ilalaban sa sabong po. O ang gawin nyo po ay kumuha po kayo ng isang basong kalahating basong tubig o konti lang po tubig at iibulong nyo po ang orasyon po ito sa kalahating basong tubig o Tapos pagkatapos nyo maibulong po ay ihapos nyo po sa pakpak ng manok o balahibo bago nyo po ilaban po at sa tari po. O kung namamadali na po kayo ay ihipo nyo lamang sa tari po ng 3 beses po. Siguradong mananalo po yung mga manok po. Salin po lamang po ng 3 beses at ipo sa tari o ng manok bago isabong po. Pero pag halimbawa po ay ginagawa po ninyo itong pamamaraan po ay sikreto nyo po na wala po nakakaalam, kayo lamang po nakakaalam po. I-kuha nyo lamang po, ilihim po niyo po wala nakakakita po, kayo lamang po nakakaalam. At gamitin nyo po ang tiwala sa sarili po. Huwag nyo pong baliwalain po ito na kibabagay po. Napakabisa po itong orasyon na ito na panalo sa sabunging manok po. Kaya dapat po ay masiting nais po kayo dito na po. Sa mga may mga alagang manok po, nandito na yung ipagkakal ko po sa inyo sa mga mahilig pong sabong. Mag-comment lamang po kayo dito kung po para makakon ko na rin po na nagamit nyo na po itong orasyon po. Maraming salamat po sa inyo lahat, sa mga naniniwala po at nagtitiwala sa akin po. Maraming salamat po. Pakitulong na lang po. Maraming salamat po. At shoutout po sa inyo lahat.